Huwag kang maingay. Hiwaga, sindak, gabi. Huwag kang tatakbo. Dito sa dilim, sila'y buhay.
Magandang gabi, mga kahiwaga. Ako si Ramon, apo ng isang babaylan sa Negros. Ang ikukwento ko ay lihim ng aming lahi. Isang kwento ng pag-ibig na bawal, ng dilim at liwanag at ng sumpang nagdulot ng takot sa aming baryo. Noong unang kabataan ng aking lola, may dumating na isang binata sa baryo. Maputla siya, malamlam ang mga mata, at tila laging may lungkot na dala. Ang pangalan niya ay si Severino. Walang nakakaalam kung saan siya galing. Ang sabi ng matatanda, anak daw siya ng isang malalang na hindi dapat umiral sa lupa. Anak ng isang gabunan. Tahimik si Severino, ngunit sa kabila ng kanyang kakaibang presensya, nahulog ang loob ng anak ng babaylan, si Amara. Maganda si Amara, mabait at pinagpala ng ina na isang makapangyarihang babaylan. Tuwing gabi, palihim silang nagkikita sa ilalim ng punong balete. Hindi na alintana ni Amara ang malamig na kamay ni Severino o ang mga matang kumikislap kapag tumitingala sa buwan. Bakit ako? Bakit ako? Tanong ni Amara minsan. Ngumiti si Severino, malamlam. Dahil ikaw lang ang liwanag na pumapasok sa mundong dilim ko, wika ni Severino. Ngunit, habang tumatagal, mas nagiging halata ang kanyang kakaibang anyo. Ang balat niya ay parang nagiging kulay abo at minsan ay bigla na lang siyang nawawala bago sumapit ang hating gabi. Isang gabi, nasaksihan mismo ni Amara ang kanyang pagbabagong anyo. Tumubo ang itim na pakpak sa kanyang likod. Lumaki ang mga kuko at kumislap ang mga mata na parang apoy. Siya'y ganap na gabunan.
Sa halip na tumakbo, niyakap siya ni Amara. Severino, kahit anong anyo mo, hindi magbabago ang damdamin ko. Ngunit sa likod ng mga anino, nakamasid ang ina ni Amara, ang babaylan. At nang mabunyag ang lahat, nagalit ito. Hinarap ng babaylan si Severino, bitbit ang baston at agimat, binigkas niya ang makapangyarihang orasyon. Walang puwang ang nilalang ng dilim sa buhay ng aking anak. Nang umugong ang paligid, ang lupa'y yumanig, ang gabi nagdilim. Si Severino ngayon ay nangangalit na halimaw. Sinubukang lumapit kay Amara, ngunit tinulak siya ng apoy ng orasyon. Si Amara umiyak, nagsusumamo sa ina. Ina, mahal ko siya. Hindi siya katulad ng iba. Ngunit habang mas lumalakas ang laban, unti-unti ring nawawala ang kontrol ni Severino. Gutom, uhaw, at puno ng sumpa. Muntik, muntik na niyang saktan si Amara mismo. Doon na tuluyang binagsak ng babaylan ang huling sumpa. Bumagsak si Severino sa lupa. Duguan, muling bumalik sa anyong tao. Habang papalubog ang kanyang hininga, hinawakan niya ang kamay ni Amara at bumulong. Mahal kita, kahit ang dugo ko'y kadiliman, ang puso ko'y sa'yo lamang. At sa huling paghinga ni Severino, naglaho ang kanyang katawan na parang abo na tinangay ng hangin. Mula noon, hindi na muling nagmahal si Amara. Nanatili siyang mag-isang hanggang sa kanyang pagtanda. At madalas siyang nakikitang nakaupo sa ilalim ng balete, ang lugar kung saan sila unang nagtagpo. At ayon kay Lola, hanggang ngayon, may mga gabi na may aninong may pakpak na dumadaan sa tuktok ng puno. Isang paalaala na minsan kahit ang mga halimaw ay natututong magmahal. Nakakalungkot naman. Kaya tandaan, hindi lahat ng nilalang ng dilim ay walang puso. Pero ang pag-ibig sa pagitan ng liwanag at kadiliman ay laging may kapalit. Madugo, masakit, at minsan hanggang sa kamatayan. Hanggang dito na lang ang malungkot nating kwento tungkol sa isang gabunan at anak ng babaylan. Maraming salamat sa inyong pakikinig dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Mag-ingat po tayong lahat palagi. God bless us all.
Sa sahig na lumalangitngit, sa bawat tingin mo may aninong sumusulyap. Huwag kang matatakot, kamera ang saksi. Sa kwento ng gabi, sindak ay